Dalawang bundok sa Antipolo Rizal ay tuluyan nang mawala sa mga hinarap.
Avida Communities. Ayan, pababa na tayo. Tanaw na ang Laguna de Bay. Natatanaw na natin. Papunta na po tayo ng Teresa Rizal, mga kababayan. At tayo dumaan, pababa. Ayun oh. Tanaw na oh. Dito tayo sa may zigzag nila dadaan. Dahan-dahan lang. Pababa na tayo. Ayan oh. Ayan, inaayos na rin yung kalsada dito. Pinakabakod nila, ayan oh. Tanaw yung Laguna de Bay sa may pinakadulo. Ito yung pababa ng papuntang Teresa Rizal. Ayan oh. Zigzag. Yan na yung mga kabundukan, oh. Tanaw na mismo dito. At makikita nyo dyan sa bandang unahan yung pinakamagandang view kung pupunta kayo dito. Ayan, oh. Guys, ayan na. Yung ayan, oh. Yung pinakamagandang view. Ayan. Kita nyo yan, guys. Puro mga puno, oh. Real Cove Resort meron pala dyan, oh. At eto, natatanaw nyo na yung Laguna dito. Yan, oh. Na tayo. Yan, oh. Ayun, oh, grabe yung bundok, oh. Yun, oh. Nakita nyo yung bundok, oh, sinisira. Mamaya, paliparan natin ang drone yan. Ayan, pababa na tayo. Slow down lang.
At eto. Pababa tayo. Ayan na. Nakita niyo yung bundok dito? Ayan oh, sa may dito sa may Rizal. Ay grabe no. Tinatapyas na ang bundok dito. Ayan oh. Ano natin ang drone yan mamaya. Pakita natin sa inyo. Ayan, ito na yung zigzag na pababa na tayo. Ayan, dito sa Rizal, dito ka talaga dadaan. Kung pababa ka doon mismo sa Teresa Rizal. Ito talaga yung dadaanan mo. Ayan oh. Guys, hello po. At ito na po tayo. Nandito na tayo mismo sa may paanan ng bundok. Etong malaking bundok na to. Dalawang bundok kasi ito na tuloy-tuloy ng ginigiba nila. Ayan oh. At ito yung ating pinaka-latest update natin. Ayan. Barangay May Iba Teresa, Rizal tayo. Ayan oh. Yan yung bundok mismo ng tuloy-tuloy ng kanilang ginigiba. Yan, nasa paanan na tayo mismo ng bundok na tuloy-tuloy ng winawasak. Dito po sa may Rizal ay Barangay Iba ay napakaraming mga bundok dito, no? Na nakikita natin. Ang mahirap lang kasi niyan pag nagkaroon eh, no? Kagaya nito, may kabila side pa, may bundok pa rin. Ang mahirap lang dito, no, pag tuloy-tuloy yung ulan at may bagyo, ay unang maapektuhan yung mga nakatira dito. Yan. Nandito tayo na mismo. Pinakita ko lang yung pinaka-view ng nasa paanan na tayo mismo ng bundok.
Yan ang ating latest update natin. Dito itong dalawang bundok na to na sa mga hinaharap ay tuluyan ng mawala. Ang ganda ng Teresa Rizal, oh. Kita nyo yan? Ang sarap ng simoy ng hangin at napakaganda ng tanawin, puro mga puno ang makikita mo dito sa may Teresa Rizal. Barangay San Jose na po tayo mga kababayan, ha. Barangay San Jose. Ito yung pinaka-view na ating masasaksihan dito sa may Barangay Jose, Teresa Rizal. Ang ganda ng ano, no? Ng mga puno at halaman dito. Kitang-kita niyo yan, no? Ayan. Grabe, oh. Ang ganda ng tanawin, oh. Eto, may nakabili na po yung lote dito. Gagawin tong village. Yan, oh. Gagawing village yan. Etong right side natin. May nakabili na dyan. Sa lote na yan. Yan, oh.
Hello guys, ito po yung ating pinaka-drone shot dito mismo na ating ipapakita sa inyo sa may Antipolo at Rizal.
Ito naman yung ating drone shot naman natin dito.
Ay ganito na po ang ating mga masasaksihan. At nagulat rin tayo mga kababayan na yung dalawang bundok na ating ipinapakita sa inyo ay sa mga hinaharap, pag hindi po napigilan yan, ay tuloy-tuloy ng mawala yan. At yung mga kabahayan sa baba ay may posibilidad na maapektuhan lalo na sa mga landslide at ng mga bagyo. Yan. Ito po yung E. Rodriguez. At paakyat yan, papuntang Manila na po yan. Itong pababa ay papuntang Rizal. Yan, ipapakita po natin sa inyo ng malapitan yung kung paano po nila gibain at wasakan yung mga bundok. Ayan. Ito po ang ating pinaka-latest update. Dahil nagulat tayo, no? Itong pangalawang bundok ay lumalaki na po yung kanilang nasisira dyan. At kasi nating na-update yung pinakadulo ay wasak na po yan. Ipapakita rin po natin yan kung gaano kalaki po ang nawasak dyan sa bundok na yan. Pero dito muna, itong pangalawang bundok ay kawawa po kasi ang mangyayari dyan sa may pinakababa. Pag yan magtutuloy-tuloy, may possibility na magkaroon ng landslide dyan at kawawa po ang mga bahay sa baba. Ayan, lalo na pag may mga bagyo dahil wala na pong sisipsip dito sa mga kabundukan. Ayan, no? Kitang-kita niyo yun mga kababayan. Yan. At tinatapyas na tinatapyas yan.
Bakit po kaya ganito ang kanilang ginagawa dito? Napakaganda po mamasyal dito sa may Antipolo Rizal dahil napakaraming mga bundok at ang ganda ng mga tanawin, pero may makikita tayo ng mga ganito. Di po ba ito napapansin ng DENR? Ng ating mga local government? Ayan, no? Grabe na po ang kawasak dito. Oh. Yan, nandito po mismo yung kanilang mga heavy equipment na sa ibabaw na mismo ng bundok. Etong mga bako at mga truck ng mga malalaki. Yan ang ating ipinapakita natin sa inyo na meron na po pa dito mga lugar na mga bundok na tuloy-tuloy na kanilang winawasak na. No? Itong mga kalikasan natin, ito ay napakaganda kasi nito. Pero ito na po ang ating makikita at masasaksihan na tuloy-tuloy na po nila. Ayan, oh. May mga gumagawa, oh. Umaandar po mismo yung bako, oh. Kitang-kita natin ng ating pinaka-drone shot na ating tinutukan. Yan. Ganyan na po yung kanilang nawasak, oh. Pag ito'y sa mga hinaharap pa po, kung ating makikita, ganyan pa lang po yan. Pag hindi na ito, napabayaan na to, ay tuloy-tuloy na po ito. Na yung dalawang bundok yan sa mga hinaharap ay mawawala na. At marami kasing mga bundok po dito. May possibility, pag itong dalawang bundok na yan, maubos na nila, yung ibang bundok naman ang kanilang sisirain. At gagawing patag na po itong Rizal sa mga hinaharap. Pagka natapatag na nila yan, pwede na nilang tatirahan niyan ng mga bahay, mangyari. Ganyan po. Ito naman po yung isa pa. Grabe na rin po yung wasak nito. Oh. Kita nyo niyan, no? Nagkakaroon na ng landslide sa baba. Diyan sa ilog. Ayan. Ilalapit po natin ang ating drone dyan. Ipapakita natin sa inyo. And comment nyo na below mga kababayan kung ano pong masasabi nyo po dito sa ating pinaka-latest update na itong dalawang bundok. In the future ay mawawala na ito kung tuloy-tuloy ang kanilang ginagawa. Yan. May mga malalaking tao nasa likod nito dahil napapayagan, no? At mismo ay dapat makita ng DENR to na ganito na po kalaking kawasak nitong bundok na to. Ayan, oh. Nilapit po natin ang ating drone. Ayan. Kitang-kita ninyo mga kababayan, wasak, wasak na wasak yan sa taas. Sabi nga po ng mga tao dito ay ginagamitan pa po nila to ng pampasabog para totally mawasak po, no? Ayan, oh. Kita nyo yan, no?
Ganyan na po. Grabe na po nangyari dito sa bundok na to. Guys, i-comment nyo na below kung anong masasabi nyo po dito sa ating pinaka-latest update. Nakakabahala ito dito sa may Antipolo, Rizal. Dahil kitang-kita nyo naman yung mga kabundukan. Dito napakaganda, pero sa mga hinaharap ay totally mawawala na yan kung hindi mapipigilan ng mga ganitong maling pamamaraan na kanilang ginagawa. Yan, nakikita nyo yung mga bahay sa baba. Yan ang unang-unang maapektuhan yan at lalo na magkakaroon ng baha. Nakita nyo naman yung mga nakaraan, no? Merong mga lugar dito ay hindi naman binabaha, pero dito sa may Rizal ay talagang lumulubog na sa baha. Bakit? Dahil sa mga gantong ginagawa nila na sinisira yung mga kabundukan. Sana makita na ito ng ating mga kinaukulan. And huwag kalimutan i-like and share nyo po ang ating channel para mapakita natin. Eto, nakita nyo na po, no? May mga bahay na sa baba. Ayan, napakaraming bahay na yan, no? Hanggang sa may pinakadulo, oh. Pero pag ito napabayaan na to, grabe mangyayari. Yang bundok na yan ay may balik yan sa mga taong gumagawa, no? Kasi mga natural ano po yan, eh, nakalikasan natin mga kabundukan, eh, na dapat hindi dapat nilang sirain o wasakin. Kitang-kita niyo po ninyo, no? And ikaw, kababayan, ano po masasabi niyo po dito sa kanilang ginagawa dito sa may Antipolo at Rizal na ganito na pong kanilang ginagawa sa dalawang bundok na ating ipinapakita lang po natin na napakagandang pasyalan po kasi itong ano eh, Rizal eh. Pero kung ganito naman atin nakikita na, no, unti-unti na talagang nilang winawasak yung mga bundok, ay kawawa naman po. May ginto po yata dito sa bundok na ito eh. Kaya talagang inaano nila eh, no, sinisira. Yan po kasi isa sa mga ano nating nakikita, no, yung mga kabundukan, no. Kaya winawasak yung mga bundok dahil may mga ginto. Yan, nakikita nyo yan, no? Tuloy-tuloy na po ito. Ganyan pa lang po ang ating nakikita, no? Pero in the future, makikita natin yan. Totally, may papatag na nila yan.
At syempre, ang madelikado lang dyan, pag nagkaroon ng malalakas na bagyo at ulan, ang landslide ay hindi na po talaga mapipigilan yan. Kawawa po ang mga nakikita nyo pong mga bahay sa baba. Ayan ang ating pinakadelikado dyan. At naka-risk po talaga yan. At salamat sa inyong lahat dyan sa mga nag-like, nag-share at nag-follow ng ating pinaka-latest update. And comment nyo na below kung anong masasabi nyo po dito sa ating ipinapakita po natin dito po sa may Antipolo at Rizal na kanilang tuloy-tuloy ng pagwasak sa mga kabundukan dito. At ikaw kababayan, ikaw ano pong iyong masasabi? At sana mapapansin ito ng DENR, ng ating gobyerno, na ganito na po ang kanilang mga ginagawa dito sa ating mga kabundukan. Ayan, oh, kitang-kita ninyo. Nilapit po natin ang ating drone na ganyan na po. Nasa ibabaw na po ang kanilang mga heavy equipment. Ayan. Yung mga unang punta kasi natin dito, wala pa to eh. Hindi ganito pa sira to eh. Talagang puro green pa po yan. Etong bundok na ito. Pero tignan nyo na po ngayon, no? Mga pangit na tignan na. Yung dalawang bundok ay ano na, tinapyas na. Ang hirap naman talaga, ganun talaga yata pag mga mayayaman. Kawawa yung mga mahihirap na nakatira sa baba. Walang kaalam-alam na ganun ang kanilang ginagawa. Ito, yung mga bahay dito, ganyan po ang mangyayari dyan. Ikaw kababayan, ano pong masabi nyo? And huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment sa ating pinaka-latest update. Maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan and keep safe palagi and God bless. Samahan nawa tayo ng ating Diyos na Maykapal. Salamat po sa inyong lahat dyan at mabuhay ang ating bansang Pilipinas. God bless.